Sumpungan mo na may mabait na babae. Sabi sa Biblia, nakakasumpong ka ng mabuting bagay. Nagtatamo ka ng lingap ng Panginoon. Tuloy natin. Ang kanya wikang halagay higit na makapupo kaysa mga rubi. Bakit? Tuloy.
Ang puso ng kanyang asawa ay tumitiwala sa kanya.
Kita nyo, yung mabait na babae, katiwa-tiwala yun. Iwan mo siya, balikan mo, siya pa rin. Mag-abroad ka, tatlong taong ka ron, siya pa rin. Hindi ka kakanta nung, napakasakit, Kuya Eddie. <laughs> Di ba may ganun kanta, no? Iniwan yata, dalawa lang sila, eh tatlo na siya nung bumalik. Ha? Biro mo, nasa Saudi ka, bubuhat ka ron ng hollow block, di otso. Talagang lawit ang dila mo sa hirap. Pagkatapos yung asawa mo rito, meron kasiping sa kama, yung kama na yung binili, binili mo, remittance mo, ang kasiping niya iba, yung pinagpaguran mo, pinakakain sa ibang lalaki, hindi mo mapagkatiwalaan. Sabi sa Biblia, yung mabait na asawa, babae, ang puso ng kanyang asawa tumitiwala sa kanya. Wala kang alalahanin, tuturututing ka, o kaya ay makikipaglampungan sa iba, o kaya dadayain ka, wala. <clears throat> Talaga naman may ganung babae, katiwa-tiwala. Talagang maraming mga babaeng natuto ng aral, nakita ko mula sa pagkabata ko eh. Nag-oobserba na ako ng sinasabi sa Biblia eh. Pag ang babae natuto ng aral, ay hindi ka mag-aalala na umalis ka man ng matagal na panahon, eh ipagpapalit ka sa iba. Totoo siyang magmahal. Sabi sa Biblia, eh, ang puso ng asawa tumitiwala sa kanya. Tapos,
At siya'y hindi kukulangin ng pakinabang.
tanyo, hindi kulang sa pakinabang. Lahat ng bagay sa kanya, pakikinabangan mo. Eh, meron babae, kamang-kama lang, sabi ng lola ko eh. Hmm. Yung lola kong nasiran, lola ko, si Lola Biana. Nako anak, sabi dun sa isang kapatid ko, huwag mong pagpatuluyan yung babae na yan. Kakapit bahay, kilala ko ikaw. Bakit naman ikaw, Lola? Eh, hindi naman ikaw makikisama. Sige, ikaw din, kamang-kama lang yan. Nung maliit ako, iniisip ko, ba't kaya ako tawag ni Lola dun sa babae na kamang-kama lang? Aba, ay, nung bandang huli nga, hindi na pangasawa ng kuya ko yun eh. Eh, kamang-kama nga. Abay, alas nuwebe na ng umaga, tirik ng araw, nasa kama pa rin.
Mm. Yung lalaki nagluluto ng almusal. Siya parang senyora. <laughs> Eh pag mag-aasawa ka't ganun, ano, na walang pakinabang. Eh nasa Biblia, sa kanya'y di kukulangin ng pakinabang. Wala kang maha, mahahanap na pakinabang na wala sa kanya. Bakit? Tuloy natin.
Gumagawa siya ng mabuti sa kanya at hindi kasamaan.
O, tamo, ginagawa niya ng mabuti yung asawa niya at hindi kasamaan. Kailan? Pag may sweldo?
Lah.
Pag may sweldo? Meron babae, mabuti pakitungo sa'yo pag buo sweldo mo eh. Di ba? <laughs> Pupunasan ka pang pawis, dear. Nak. Buo sweldo, marami. O talaga itong dear ko ito, inahaplos-haplos. Pag wala ang sweldo, ba't kulang to? Eh, paano magkakasi babayad lang kay Aling eh? Pag wala na matitira dyan, napakawalang yaman sa mo dinala. Dal-dal na yan. Mumurahin ka pa. Siguro ng babae ka, no? Yun. Eh, yung babae sa Biblia, na babaeng galing sa Diyos, hindi siya kukulangin ng pakinabang. Gumagawa